May, may libre ng almusal. Almusal lang yung libre nila. Pero Lodswell, salamat Lodswell. Pag doon ka sa Bantayan Island, Sis Jam, yung mga tuyo na mga sikat dito sa Cebu, doon, doon galing sa kanila. Bantayan Island. Lord Sally Dumay, maraming salamat. Yung Virgin Island, Virgin Island sa Bantayan Island, Sis Jam, sus, napakaganda talaga. Hindi lang ako masyado makapag-video doon kasi maraming mga foreigner na nakatopis lang. O baka magalit yun. <laughs> four million in the house, maraming salamat po. Medyo madilim na. Madilim ang kalangitan. Hindi na hindi hindi napakita yung araw na ngayong. Marami talaga, Sis Jam. <laughs> Marami doon. Salamat Lord Sally Dumay sa pagdalaw. Thank you very much. Marami marami kaming pumunta doon, Sis Jam, kasi lahat lahat kaming mga lahat kami sa company. Uh, mga nasa twenty-five, uh, twenty-seven ata. Uh, hindi na makita masyadong bangka. Yan. Yan, isa, isa yan sa plaza ng Danao. Sidlak Danao ang nakalagay dyan.
four million, salamat. Dito namang banda, oh, National Highway. National Highway. Yung motor ko nandyan lang ah. Salamat, four million in the house. Yan, ang McDo, McDoko Doko. Salamat, four million in the house.